Meron po ba kayong kamag-anak, asawa, o kaya ah, kapamilya na nasa gobyerno ngayon?
Yes po, Your Honor.
At sino po sila at ano ang kanilang posisyon?
Po.
Sino po sila? Yung sinasabi niyong kamag-anak ninyo.
Ah, kapatid ko po, Your Honor.
And what is his uh, position in government?
Ah, mayor po ngayon sa isang bayan sa Sorsogon po.
Saan po?
Sa Sorsogon.
Sa Sorsogon. Hmm. Aside from your uh, brother or is that sister?
Wala po akong sister.
Ah, sino pa po ah? Mal- ma- maliban doon?
Ah, brother ko po, ah, city council, city councilor din po sa, sa Sorsogon.
Maliban doon sa dalawang nabanggit ninyo, meron pa ba kayong ibang kamag-anak na nasa government?
Wala na po. Sa, sa pagkakaalam ko po, wala na po.
How about business partners? Do you have any business partners who are uh, in government?
Wala po, Your Honor.
In the in the last elections, last two cycles of elections, twenty twenty-two and twenty twenty-five, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
twenty twenty-two, Your Honor.
Yes.
Yes po, Your Honor.
Uh, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po. Escudero.
Senator Chiz Escudero.
Yes po.
Aside from um, Senator Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to?
Wala na po, Your Honor.
And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
Ah, thirty million po, Your Honor.
thirty million uh, pesos. Yes, this was during the time that you already had government um, projects. Is that right?
Ano po? Sorry, Your Honor.
Noong panahon na yun ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa gobyerno.
Yes po, since two thousand nine po.
Thank you. Um, no more questions, uh, Mister Chair.
Thank you po.